Asa kay yung banda yung makita mo yung na bakit man? Ay, salamat.
Ma'am, kung nakikita mo man to na video, ma'am. Kay, ngano mi? <laughs>
Wait lang po, we're here.
Ma'am, kauban ako siya si ma'am. Naglaag mong duha ka anak.
<laughs> Bawal, ayaw mo pala yan.
Hala ka na sa view ta.
Diba?
Oh. Hala, hala, hala.
Wait lang, nag-fog! <laughs> Grass!
<laughs> Wala siya makita.
Vlogger.
Vlogger, hello. <laughs>
Follow mo siya!
Nadili, ayaw ko i-follow, please.
Ganun na! Ang ganda ng
Hala, tanawa siya. Oh my gosh. Hala, bitaw. Unsa ka?
May mga red, red.
Huy, pagpalayo daw dira.
Done.
<laughs> Guys, na-injure na siya dayon. The sun is very...
The sun is very sunny.
<laughs> Nag-ano ka ta? Nag-ingana ka?
Yeah! Nag-sunblock ko.
<laughs>
Nag-sunblock ko.
Hala ka na sa clouds ta.
Bitaw. The clouds are cloudy. Asa kaya yung banda yung makita mo yung nag...
Unsa na ang ginapasabot ni Moana?
Ito yung sinasabi ko, like, you should enjoy the simple things in life.
Mainit.
Like the nature itself. <laughs> The clouds. Tingnan mo yung waves. Very blue. The sun. Woo! Reflecting kaayo siya sa eyes.
<laughs> So guys, <laughs> grabe.
Ano, the wind. Grabe. Perfect weather today.
Hala, taas uy. Wala, naog jud di siya uy. Sige. Naog pud ko. <laughs> Hala.
Ito lang yung magtanga ka here.
Ah, sige, magtanga na lang tayo muna dito.
Uy, kalamig. Uy. Uy, nahappy ako.
Hala, lamia sa hangin uy. Guys, wala ko kabalo pero dili day scam si ano, tata.
No.
Unsa ni naga-fish ni sila?
Oo, pwede dito mag-fish. Sarap sa hangin. Gusto mo bumaba tayo, tapos doon? Akyat tayo doon.
Asan, asan?
Dito pababa. Tapos doon tayo mag-upo.
Okay lang.
Okay lang sa'yo?
Yeah, oo.
Sure ka?
Crazy jud ni siya, no? Sunod na lang ko sa iya, ha, guys. <laughs>
Uy, ang ganda, baby.
God.
Bitaw.
Ito na yung parang close to exposure sa nature.
Hala. Smuta oy. So, how's the ano? Ta.
Uy, I like the spontiness.
Okay. <laughs>
Approve, approve.
Okay.
Ay, nag-jogging na sila. Sunod kami ate, kuya. Sunod lang kami. Wait lang kayo dyan. Picture mo ako to. Kasi magko-compile ako ng
No, nice man di ang ano, landscape.
Ako, ano mo? Ano ba kung sa'yo mapulot di mo? Tapos ilabay lang man sa kalaban.
<laughs> Kadlok ni mo makalaban. <laughs> Basig bato pa nila.
Ano na siya ko? Oh, ito talaga. <laughs> Ilaban?
Nice man na kay na she's been sa sulat.
Ay, eh, ganun no? Ilaban.
Ay, pausa maglabay? Pausa maglabay? <laughs> Lami mag-shake to. Oh.
<laughs> Parang deserve natin.
<laughs>
Ito, tama naman din ang pagbalik natin.
Oh. Hehehehe.
Oh, here for you. Save ba ni Mom?
He. Te, mas naka daghan pa mig kaon kaysa mong na <laughs>
Lingkod sa mo dara oh. Init pa man eh. Travel together, gano'n, ganyan. Ayun, parang na-open po yung world niya sa traveling. Parang getting to know naman to eh. Get to know with me, guys.
Oh, guys, kay eh, mukha na mi. Ooh.
Laagan po. Parang doon lang nag-start ang laagan namin kasi parang, alam mo yun, may work. Anong may work. Like, kailangan lang siya sulitin. So parang, <clears throat> after nung vacation, parang na, ano din ako, na-energize ko pagka second year. Sorry, ganito ako magkain ng ano. Hindi ako marunong mag-eat ng manok, actually.
Ako mabulo.
Oo, yung hindi ko siya like, hindi ako gano'n na type na kit-kitera.
Ginakit yun na ano. Oh, yeah.
Kit-kitera jud. Yung nagakit-kit jud. Basta may makita lang akong laman, okay na ako. Dalawa mo.
No. Ay. Thank you po. Ah.
Gamay lang siya. Ano gusto mo?
Wala!
Carousel?
<laughs> Wala! Isa-isa na lang natatanan.
Ay, sige, wait lang. Tingin-tingin mo na ta.
Sige.
First natin.
Ah, sige.
Sige, wait lang. Tingin muna natin itong UFO.
<gasps> Sige.
Year pala.
Oh.
Ay, grabe to. Parang beginner pa ba to?
Sige daw. Excited ko siya. Mom, what have you done?
Excited siya! Oh, wow! Ah, pero kaya
Hantod asa, pero murag kaya man, no?
kaya man.
Shit.
Kaya lang. Asa na lang first natin?
Wala, makatawa mong ko, uy.
Ang cute lang kasi ang Ferris wheel ba? Parang hindi naman ako makasyado yan.
Ah, feel ako, dili ka mag-jacket dira.
Barrel bar.
Ah, kaya gani sa bata. Kaya po na ko eh.
Take advantage to live my party.
Dili pwede, asi.
Ah! Oh my God, to. Orange pa dyan ang sakyan natin.
Hindi natin, mabili pa magsabay? Pwede ba dahil magsabay?
Sabay to.
Mabili magsabay?
Pwede.
Ano sa nagsakayani?
Oh my God!
Kaya mo. Ako po na si Kasi. Naligas na ko eh. Si Kasi. Asi!
Ay, babalik.
Asi!
Uy!
Asi!
Ah.
Asi!
Uy, takot ako sa...
Wala si ate oh. Ako po na. Ah? Gago siya na pagalo.
Uy, walang nangyari. Walang nangyari. Ang saya-saya namin. Guys, wala pong nangyari. Ang saya-saya namin. Woo! Wow!
Pag, sige, yaga-yaga siya.
Yay! Yes! Uy, ang saya namin. Wow, na-overcome namin. Uy, ngayon dapat, Ellen, pagbaba, lakad po.
Gago, wala, oo, gago.
<laughs> Kasi maka-round 2 po dyan ka. Ellen, prepare. Ellen, ha?
Uy, ayaw sa asi.
Ellen, prepare.
Oh, pepe.
Alis agad.
Dili, uy. Relax lang, relax lang. Na naman to sa ground. Na to sa ground.
Hindi kasi baka maka-round 2 dyan ta. Round 3, round.
<laughs> Hala, kami lang duha nag sakay-sakay gani.
A whole new world. And now,
I'm in a whole new world. Now I'm in a whole new world. I'm in a Hala, ni saka na ko to, day.
wala man. Ay, at least hindi ko makita ang, ano ko ang ground.
Di saka to, oy. Ah.
Ay,
<laughs> Uy, uy, makita na ni mo wala mga tao. <laughs> Hello.
hi! Wala na po.
Uy, nagtaas ko na si. Murag jogging man jud among yad. <laughs> Ah. Ah.
So, nagsisisi na ba ka?
Kailangan nakikita mo din ako.
Na walking ka dito.
Patagilid. Tingnan mo mamaya. Patagilid siya.
Ang pagdagan niya, no?
Oo. So, dapat ang strategy natin yan to. Harap kita, harap mo ko.
Pero ta, mas, <laughs> dili ta mabalance kay mas bugat ko.
Para kaya natin yan. Tapos dapat ma-appreciate natin ang view.
Okay. Ang view ang important. <laughs>
<laughs> Ano?
Patay ka. Ano to? Nalas.
Uy, feeling ko parang nag-Vikings na ta. Ay, dapat, ay, wait, wait lang. Uy, wait lang.
Ta!
Kaya pala nakaganon ako. Okay.
Ah, okay na na. Ay, dapat picture natin ka na. Ikaw, oh, ingat na ka.
Ganun. Nakikita na. Nakikita mo na. Uy, wait lang. Ang aking heart.
Hala si Oy!
Guys, for your information, my fear of heights.
Okay.
Dala kaming dalawa. <laughs> Pero sinusubukan pa namin i-overcome ang fear of heights.
Hala, ba't siya balik lagi?
First,
Ah, sino ba? Ta, tanaw sa, tanaw sa, tanaw, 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 nice ang view, nice ang view.
I cannot. No.
Hala, nasa taas na dyan sa ta! Hala, nasa taas na dyan sa.
Wait lang. Oh my God.
Ta, tanaw ko dire, tanaw ko dire. Tanaw dire, tanaw dire.
Ay, ang ganda! Woo! Wait lang. Uy, okay.
Oh, si taas na sa pinakataas na yan si.
Okay. Taas na mo!
Oh, sa pinakataas na yan si.
Wait! Oh my God! Oh my God! The negotiation! Eh!
Ta, tanaw. Wait lang, inhale, exhale.
Ayoko! Woo!
Tanaw dire, tanaw dire.
Ayoko! Ellen! Ellen! Itim ang dagat!
Hello.
Uy! <laughs> Sabi ko, uy! Okay na, guys.
Guys, mura buwang ako kauban no.
Ganun pong mag-overcome ng fear. Embrace your emotion and overcome.
But,
Oh, that was, uy!
itaas ato eh.
Oh! Gani!
Ay, wait lang. Pababa na po kami, guys. Guys, I'm so sorry of the swearing.
Yes!
Ay, ang ganda ng rotonda. Ay, so, ala, sorry.
Sige ka mag-watching pamalikas.
Ngayon ko lang na-realize na may mga couple pala sa tabi namin.
Ano, pasusunod.
Uy, hindi ko na alam na nararamdaman ko, guys.
Ay, ako rin, guys, hindi ko rin alam na.
Ay! Ay! Oh!
Sige guys, tanawa mga ano ah.
Oh! Wow! Wow! Wait! Oh my God! Oh <laughs> my God! Oh my God! Ay! Ay! Wow! May another round pa!
Ala, kusog naman!
Oh! Kuya, wait lang! Ooh, ooh, ooh. Parang alam mo yung, parang ito yung Ferris wheel na parang halong roller coaster na parang halong Vikings. Okay guys, hindi na kami mag-Vikings. Parang oh, kota na.
Ah!
Kuya, baba na please.
Guys, marag pila ka oras na mi diri.
Ha? Wait, wait lang kuya. Wala pa dyan.
Ano, nag-stop na po, nag-stop na po, nag-stop na po, nag-stop na po.
Uy, kuya, pababain mo na kami. <laughs> Kuya, shit, pababain mo na kami. <laughs> Hindi ko na kaya. Okay, kaya ko lang to yan. Ayan, pababa na ako.
<laughs>
Tapos kuya, pababa. Una ako pababa, please.
Wala, di na.
Una na ako pababa.
Wala, nahadlok yun siya.
Parang ang 100 pesos, guys, is parang times 10 ang...
Gusto ka?
Ito na. Parang okay na ako, guys. Parang, uy, parang Vikings jud siya. Ay. Okay, let's rest.
Wala, saan niya ang
Ma'am, gaano ka saan?
Ano ka doon?
Gaano ka doon? Sa pa? Inabangan ko po.
Honey daw, honey.
Oh!
Oh! Orange, orange, orange.
Yun yung gusto ko ba?
Ay, inga niyo, kini, ipatay mo diri. Tapos medyo i-slant mo pababa. Pababa. Ay, kanang inga na nimo. Inga na. <laughs>
Hindi ako mag-fire. Ay!
Uy, oh, wow! <laughs> Ah, orange na to, orange na to.
Kung kailan lang may ma-realize ako na hindi ako pwede pang ano.
Ah.
Pwede sir ibutang.
To, wala kayo makita niyo. <laughs>
<laughs> Ay, okay. Mas okay to.
Paspas raman, di ba?
Dapat pala ganito ako sa Ferris wheel para wala akong
Dili, tama ra to. <laughs>
<laughs>
Ta.
Okay lang man tayo to. In the club, in the club, in the So, baby, anong gusto mong song of choice? Kakantahin ko during the roller coaster.
Ayoko magkanta ka sa roller coaster.
And oh, parang maganda ngayon.
Wala, nagsayo-sayo ang guys, ginakulbaan ko ni siya. Mao na naging <laughs> siya. Di po siya kakita.
Ay, bet ko to.
Ta, unsay bet nimo? Ta! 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 Ah!
Wow, wow, wow.
Ta! Wow! Ta! Ta!
So, are you okay?
Ta! Ta! Ta!
Ay, wala pa.
Ta! Ta!
Ah, kaya mo ba?
Ta! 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 Ta!
Oh my God, isa pa.
Napaisa!
Oh my God. Oh my God.
Gagi! Gagi ka ta!
Hindi ako makasakit.
Gagi ka ta!
Tapos na.
Gagi! Humana! Ah! Ah!
Yan, no?
Gagi! Ah!
Mas nakasyagit.
Thank you! Hinay lang. Mayo jud!
Mas nakasyagit talaga ako dun sa...
Sa bababa! Gagi!
Okay.
Okay, sige, mag-rating taon niya. Okay, baba.
5 out of 10.
Go! Ah. Ah. Sige, Totoy. <laughs>
Feeling ko binugbog ako. Okay.
Okay.
Sabi ko, ano?
Sa'yo pinaka-scary.
Hi! So, ang pinaka-scary first is the Ferris wheel.
Hello. Ay, Ferris wheel. Okay.
Kasi parang pinaghalong UFO plus Vikings and roller coaster. And parang lang ikot-ikot kami. Second is ito parang, ano ba yan?
Asa, asa. Itadlo na lang.
Yang parang, oh, parang sa ski resort.
Ah, okay. Kanang ano, mahaba.
Okay, second yan. Kasi parang nanigas yung aming mga legs.
Okay.
Third, ano bang scary na third? Ito, pero hindi naman siya scary.
Okay.
Masakit lang sa katawan pag mag-curve and down.
Oh, laki. Oh, sakit bitaw. Oh.
Next is yung kay Jasmine and <laughs> 0 out of 10, no thrill.
<laughs> Zero. Makakanta pa mi.
Nakakanta pa mi. Last, hindi naman, ma-rate pa ba ang baril-baril?
Dili.
Okay lang man yung parang side quest.
Side quest.
Overall, the Ferris wheel ang pinaka, oh, I hate it
<laughs> Namalikas ko siya.
so much.
Kalain niya.
Super.
Grabe, hindi. Grabe. <gasps> Enemy ko na ang mga Ferris wheel ngayon. Oh my God. Sino bang hindi maka-experience na parang nag-Vikings ka na nag-UFO?
Ah, kapuya to eh. Ah.
Uy, mag 0.5 tayo.
Ay, oh, dira ta sa may Ferris wheel.
And
Ay, kabalo ka te, gipangita jud na niyang cotton candy te.
Kaya na pa ko diri nagtindog.
Hello! Ayan, may te no, paminsan malakbayan. <laughs> Thank you, te.
Safe lang. Ano kaayo, ma'am?
Thank you, te.
Success.
Success na imong cotton candy, ta.
Yeah. Maipapakita ko talaga ang true self ko ba sa Ferris wheel. Grabe man pud yun na Ferris wheel.
<laughs> Kanang gikapoy na gani. Gitaasan pa jud ko.
May nag-Rio na niya.
Mura pa jud siya.
Kaya kong mag-reaction paper sa Ferris wheel. Uy, mas dugay siya kasi sa roller coaster ay. Saan yun? Toyo. Ah, Gray Mitsubishi. Naa na ba yung exam ugma? Wala po.
Wala oy. Sa Wednesday ang naa. Go for the liquor and you down.
Nahappy, uy, napagod ako.
Ako po nakapoy po ko ta.
Parang, oh, sakit na, uy.
Ay, sa kaya video?
Oh.